Hello mga tropa! Welcome back to I Love It Chef Yaku Blog. So for today's video, gagawa tayo ng sinuglaw na hindi inihaw mga tropa. Yan, ingredients natin: liempo, cucumber, onion, tomato, saka ating ginger mga tropa. I-marinate lang natin yung ating ano mga tropa, yung ating liempo sa paminta and patis mga tropa. Siguro mga thirty minutes to one hour mga tropa. Tapos saka natin ipiprito yan mga tropa para manuot yung laman mga tropa, yung ating fish sauce and paminta. Yan, prito lang natin, baliktarin lang natin hanggang maging golden brown mga tropa. Yan, pagtapos na maprito natin lahat mga tropa, hiwain naman natin na manilipis lang, maliliit. Yan, hiwain natin mga tropa, ganyan. Gumamit tayo ng ano, tong kasi mainit pa mga tropa. Yan, hiwa-hiwa lang mga tropa. Habang naggagawa tayo ng ano mga tropa, meron pala tayong abukadong bigay si tita. Yan, tingnan nyo. Oh, hiwa-hiwa. Tapos, hiwain pa ng hiwain mga tropa. Simpleng-simple lang yung ating ingredients, di ba? Yun, hiwa lang mga tropa. I love it. Tingnan nyo. Tapos habang meron tayong ating pang side. Yan, nahiwa na natin lahat mga tropa. Ilagay na natin yung ating mga ibang ingredients na nahiwa kanina. Kamatis, ginger, tapos cucumber, and ang ating onion mga tropa. Yun. Tapos, ang gagamitin nating suka ay from Cabagan, Isabela mga tropa. Yan oh. Lagyan muna natin ng paminta. Paminta lang mga tropa, di ba? Solve, solve na. Tapos yung ating suka from Cabagan, Isabela. Yan, oh, tingnan nyo mga tropa. Templado yan nila Tito Nel, Tito Uma, Tito Oli. Yan, shout out Team Cabagan, I love it. Miss you Innu. Yan. So, lagyan lang natin. Depende sa dami. Do, itong akin, siguro mga four to five to mga tropa. Yan. Sa bowl natin. Halu-haluin lang natin mga tropa hanggang ma-incorporate yung ano natin, mga ingredients natin. Yan. So once again, ating sinuglaw mga tropa. Yan oh, halo-halo na natin. So pagtingin nyo kulang mga tropa, dagdagan nyo na lang ng suka mga tropa. Yan yung magpapalasa dyan. So kumpleto na yan kasi minarinate natin siya kanina sa patis mga tropa, saka sa ano, 'di ba? Sa paminta mga tropa. Yun lang yung ingredients natin. No need na lagyan ng asin yan mga tropa. So ayan, dahil na-incorporate na siya mga tropa, ayan na yung finished product ng ating sinuglaw na hindi inihaw mga tropa. So tikiman time na with Chef Yaku style. Unang subo para sa inyo mga tropa. Ayan oh, oh may taba-taba pa mga tropa. Ah, oh grabe mga tropa. Panalong panalo, may asim, may alat. Yun, mga balancing-balanse mga tropa.
Isa pa mga tropa. Ooh, nahulog pa. I love it mga tropa. So kung nagustuhan mo tong vlog na to mga tropa, pa-subscribe naman ng Chef Yaku Style mga tropa. Jeffrey Kundiman or Pinada on Facebook, Chef Yaku Vlog on YouTube, and Chef Yaku Vlog on TikTok mga tropa. Ingat ang lahat. Bye. I love it. Chef Yaku Vlog Sinuglaw.